Eh, teka, teka, teka. Idikit mo bangka at masakit yung akin. Mamaya tanghali, pwede natin itaas yan. Maghanap tayo ng makakatulong na kuwan. Ay kami lang. Bah, dami na talong bangus ah. Pag kami lang mga kalaot at hindi namin kakayanin ito at wala po akong pipirsa. Yun ang huli natin mga kalaot. Tara, tara. <coughs> Ha?
Sana.
Mamandaw. Ano yun, bay? Mamamante ka, bay? Ha? So yun po mga kalaot at naglilinis na si Mars ng aming ulamin. Ayan oh. Ayungin. Ito malaki.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin. Ama namin.
Happy birthday nga pala sa anak ni Paring Kalaot.
Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo.
Yo, what's up po mga kalaot? Good morning po sa atin lahat. At magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nagtaas na. At hindi lang po natin kanina ikinuhan, gawa ng madilim pa. So ngayon na lang po namin ipakita sa inyo, kuwan na, tawag ito umaga na. Dahil po kanina pa po kami din alas 5. Medyo mahina pong ating ayungin ngayon, gawa ng galing po tayo sa bilis. Ang lakas po ng habagat po dito sa amin. Pag habagat po kasi baliktad po yung ating tawag dito, ang ating pong lambat na punta rito ay nandito po ang pinaka-entry ng isda. Kaya yun, tinaas na rin namin po sa kabila. Kaya lang, tingnan lang namin kung may huli oh. Parang walang huli yun. Sige, sandok.
Yan. Lingguhan lang po natin to siya itinataas mga kalaot. Yun, tabuin mo.
No.
Sayang.
Gusto ko dulo.
Yung kamay, talas yung kuha ng kanduli. Iwanan mo na yan. Wala. Ayan, malalaki.
Kalasin ko ito.
Tara, huwag na natin itaas yun. Huwag na itaas, walang huli yun. Wala nang huli din eh. Ah, galing bilis, mabilis. Kuan yun, walang huli yun dun. Malikot yan pagka mabilis eh. Labay tali na dyan.
Alam mo yan dyan, huwag nang kalasin dyan.
Ayusin na lang ito mamaya. Lalagyan buya doon, oh, para hindi magbalintong. No, baka kapili din eh ng malalaki, oh.
Tali mo dyan, lubid.
Karaan niya, walang huli. Kakaunti ang huli nun eh.
Na doon, ano, nakakonti doon.
Malikot ka doon na drum. Kailangan doon tingin na tingin.
Dahil dalaw pala.
Talasan mo yung ano dyan. Yung lambat.
Ito may malalaki oh.
Yung ano doon? Wala doon?
At daanan lang din natin doon. Titingnan natin. Ay, napaka mo kanduli.
Tapon ng kanduli.
Bita po mo.
Hindi naman nag-ano, wala naman ano sa ako. Matinik pa tayo ngayon.
Tingnan lang din natin kung maraming huli. Wala, nahirapan po ako kasi mga kalaot. Sakit ng aking liig. Sakit po yung aking braso. Sakit, masakit ipaling. Nanin sakit ng lahat.
Lagay ko na lahat dito. Doon sa bahay natin pipiliin.
Ha? Ay siya. Mamaya ilagay mo sa plastic para hindi na magpili doon kuan. Nilagay mo pang maliit. Mamaya hanap ng plastic mamaya doon para Dami ko nang napili dyan eh. Kasi babalik mo na naman. Eh, baka may huli ditong kuan. Tikbalang. <laughs> Ayusin lang natin yan mamaya dyan. Gawa ng lalagyan ng buya.
Mamaya kung kami ang laki na.
Ganyan talaga. Galing po tayo kasi sa tawag nito, galing sa malakas po ang alon. Kaya ang mga parito pang hangin, pag ganyan, pa kontra, hindi pa ayon. Ay di, ang lambat natin po ay magpapagpagpagpag ganyan sa lakas na ng hangin.
Kukuritin ko kayo.
Maaga pa kami dito kanina. Anong oras tayo umalis?
4:30.
Pa?
4:30.
4:30?
<clears throat> No? Kala ko malayo pa.
Di, teka. Idikit mo bangka at masakit yung akin.
Aray, aray.
Mamaya tanghali, pwede nating itaas yan. Maghanap tayo ng makakatulong na kuwan. Ay kami lang. Bah, dami na talong bangus ah. Pag kami lang mga kalaot at hindi namin kakayanin ito at wala po akong prepare.
Bangus nga yun.
Mamaya tanghali, mangaon tayo ng kuwan. Ito mo, wala oh, tahimik.
Utoy, mamaya kung wala silang pasok. Pero parang mayroon.
Meron yun, magbuo full time yun mamaya. Tara.
Igalaw mo yung ano, bangka.
Ang dami malalaki oh.
Meron anak.
Yan na, ba't may lahok na maliliit yan?
Wala kanina nga yan.
Ba't eh, ulitin na naman mamaya.
Eh, isa naman yun. Ay, dalawa yun.
Ayun ah, ang dami oh.
Saan?
Tara, tabi. Yun, doon banda. Eh.
Ilang piraso. Tubig kasi.
Di atras mo, atras ka konti at aking itutulak dyan yung kuwan.
Sana yung damit ko dito, Axel, nawala na.
Ilang kilo daw kay Mot? 10?
Wala eh, magbabayaran lang yung 40.
Ba naman? Bakit naman siya ganun? Siya na ang pinaghanap buhay natin.
Ay, doon ka na sabi ko, eh, doon ka na bumili sa, ano ba ito?
Bago pagbibili niya isang paes, 60.
Eh,
Hindi isang paes lang.
ito.
Ba?
Laki oh, hampasin mo. Sabi ko, doon ka na lang ako bumili sa ano, sa
Kay Bayani.
palengke.
Garit is rep daw, 40. Talaga naman.
Hindi, maliliit daw, 40. Para namang hindi magkasama sa pag-iisda. Kasi hanap buhay ito eh. Hindi naman to ano eh.
Hanap buhay.
Ayaw ko na ng cellphone.
Hanap patay na yun.
Hindi, patitikim ko lang sa aking mga kasama. Ay, 70 nga. Kahit pa eh, sino bang patikimin mong iyan?
Di
Ko alam.
isang paes guys. Kay doon kay Buraot. Bumili siya doon. Ang paes doon ay kuan 60. Mga ilang piraso lang nito?
Hindi ko na nga kako pinagdalhan doon yung kapitbahay mo doon, ano, ubod ng barat.
10 piraso.
Ang hatid mo ako, bayaran ka ng 40-50. Promise yan.
Ito, 10 piraso nito, 60 kilo. Pagka sinaing na 60. Isaing mo na lang kaya.
Maghanap na sila doon ng
Isaing mo, luto na yung
ba ng palibigtang ito.
o 10. Gawin mo ng kuan, gawin mo ng 15 piraso o 60.
Ay, ito naman. Gusto mo kasi ang tali.
15 piraso 60.
Daladala mo man din ito.
Ah, di ba? Hindi mabili ka ngayon. Ubos agad yan. Oh, mga kalaot, at patabi na tayo. Ay, ay, ay. 60. 15 piraso.
Ano na ako na magpili ng kanduli.
Malambot na malambot na yan. Para na yan sardinas. Saing mo ng 2 araw.
Wala, patay na. Sakit na ng liig. Pabunot kaya itong paid mo ito. Are, are, oh. Yan, may malaki pa din eh. Ilaw ko na maapakan mo yung kanduli.
Napunta ko siya. Ay, kayong kanduli kayo.
Ayun, may malaki yun ah. Ang hanap buhay ng mahirap. Umpisa ng hangin. Padaong na po tayo mga kalaot. Yung sinaing yan, sasaing yan, wala nang puhunan sa isda. Kuha na lang bibilin mo, kalamyas, tsaka niyog. 60 ang isang pais kasi dito mga kalaot ang bilihan. 40, mga kuhan lang piraso. 40 dito. Pag kami nabili ng mga sinaing, 40 pesos po ang sinaing isang pais. Eh, ilang piraso lang laman, 6, 7, ganyan. Pero malambot na malambot na yan. Napakasarap na ang lasa.
I believe that you believe that. Wala nang bagyo? Eh, dukutin mo din sa may baba. Marami pa yan dyan. Ba, si Bayot, ang aga ay. Ano si Bayot? Wala, konti eh. Hindi ko pa nataas yung isa.
Magkano plastic dyan, sir? Lagyan ko lang ng malaki.
Ito.
Tali mo muna ito sa plastic.
Dami ano. Kaya, alisin naman tubig. Right, nakadaong na nga po tayo mga kalaot. Sino yung si Cesar? Ay, bangus maliliit. Dahil bangus maliliit oh. Dapat nagdala na kayong plastic yung kuan. Tatali na naman natin uli itong mga kalaot. Yan, kasya na yan.
Pwede na.
Wala kayo baka. Nako, sabit dun sa kuan, ginaya ang pagtulak. Ilay mo nga ang konti. Doon may tulak pag ayun. Yun, sabit na naman ng pante. Ba, nakapana ka na kaagad ah. Ibang klase ka mamana, wala kang dalang pana ah. Chel, ayusin mo muna, ilay mo muna, ayusin mo yung pisote. Na, hawakan mo nga kuan. Ang pisote lang, ang pisote. Baka mabali. Yun, ang huli natin mga kalaot. Tara, tara.
Paano nalulung hindi ko.
<coughs> Ha?
Ano siyang pana? Wala na siyang pana.
Mamandaw. Ano yun, bay? Mamamante ka, bay? Ha? Yun, pauwi na tayo mga kalaot. Ming!
May tabi pala yung ating pagulong dito, mga. Tabi muna natin. Alright, so ayan po mga kalaot, kami po ay dandahan na pong maglakad pa uwi. So ayan po mga kalaot, at nandito na nga po kami sa bahay. Ayan, magagayat na naman po tayo ng ating pong gagawin ngayon. At bahala na to. At medyo masakit pa rin yung ating liig. Alright, so abang-abang lang po tayo. So yan po mga kalaot, at naglilinis na si Mars ng aming ulamin. Ayan oh. Ayungin. Ito ang malaki.
Ano, nagkakatugulo ata.
So at hindi pa po kinuha po yung mga order. Ilang kilo lang pong huli namin. Bali, 4 na kilo lang po to.
Lima't kalahati.
Lima't kalahati.
Ito, kalahati ito.
Yun at ano yan, papaksiw? Yung lagyan ng kuan. Sarap, di ba? Yan, ipapaksiw na naman namin ng kuan. Lalagyan ng talbos ng siniguelas. At yan po, at marami pong salamat po sa nakarating ng ating dulo ng video. Hanggang dito lang po. Bye-bye po sa inyong lahat. I love you all and God bless po.